So, ma'am, yung cave, ma'am, sir, meron siyang natural na swimming pool. Yung tubig dito, sir, ma'am, brackish, ma'am. Bali mix ng salt at fresh water. Ngayon, low tide siya, nasa mga 10 or 12 feet siya ngayon. Pag mag-high tide, abot nito. Then, ang maganda, ma'am, meron siyang healing water. Kahapon may nag-swimming 80 years old.
Nakalakad na.
Pag ahon niya, 50 na.
<laughs> Na.
Kasi nag-dive doon, sa bato tumama, yung life 50-50. Pero safe naman kung may magsiswimming kasi may lifeguard naman silang tagabantay. Pero yung lifeguard nila, hindi pa siya gaano marunong lumangoy kasi graduate sa online ng pandemic lang.
Nag-aaral pa.
Yan, kinuha lang kasi may lahing sukol. So, look at that, yung tubig, ma'am. Ang ganda, ang linaw, di ba? Oh. Ah, natuluan kayo, ma'am? Malamig, mainit. Ah, pag mineral water yan.
Yeah.
Pag mainit,